Sa tingin ko, ako ang may-ari ng aking buhay. Talaga bang ganon? Kung ako ang may-ari ng aking buhay, maaari ko bang gawin ang lahat ng gusto ko sa aking buhay at katawan? Nagkaroon ako ng sakit dahil sa pagkatigas ng aking bituka, pero hindi ko alam na tumitigas na pala ito. Dahil sa limampu pareho na ang mga balikat ko ay tumitigas, pero hindi ko alam tumitigas sila. Hindi ko namamalayan, marami na kulubot sa mukha ko tingin sa salamin. Naalala ko lang ang aking kabataan, pero hindi ko man lang maalis ang isang kulubot. Ako ba talaga ang may-ari ng aking buhay? Kung ang Diyos ang may-ari ng aking buhay, ayaw itong pakinggan ng karamihan. Ito ay dahil hindi ko naintindihan na ako ay wala at isang papet na manipulahin ng Diyos ayon sa kanyang kagustuhan. Ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng buhay na ipinagkatiwala sa akin ng Diyos ay ang mga bagay na talagang pag-aari ng Diyos ay ibinigay niya sa akin bilang aking buhay. Ang pagtanggap dito ay nangangahulugan din na hindi ka basta-basta makakapamuhay ng masama o ayon sa iyong gusto ng walang pag-iisip.